Hayaan nyo muna ako manggulo na naman ako sa araw nyo ngayon. Maistorbo ko na naman kayo sa mga ginagawa nyo. At gusto ko lang din malaman nyo na itong araw na to, meron akong doctor appointment. Excited na ako kasi nahihirapan na talaga ako guys sa pagbabasa ng mga message. Lalo na rin sa pagla-live streaming ko. Nahirapan na talaga ako magbasa. Siguro sa mga nanonood ng live streaming ko, obvious na minsan tinatanggal ko yung salamin ko kasi kapag tumatagal, medyo sumasakit din yung mata ko. Kaya need ko na talaga ng bagong salamin. More than a year na rin guys na nagpalit ako ng salamin. Kaya kailangan na talagang palitan yun kasi mahigit na nga isang taon. So yun lang guys, samahan nyo ako ngayon. Pupunta ako ng doktor at huwag kayong umalis dyan. Okay, kita-kits.
So, nandito na kami ngayon guys. Ayan. Hawak-hawak na ng asawa ko yung prescription. Nantay na lang namin yung susukatin yung salamin. So, yun lang guys. Nag-enjoy ako sa pamimili ng mga salamin. Nakapag-decide pa rin ako guys. Yung old salamin ko na lang yung gagamitin ko. So, hindi na ako kumuha ng bago. Kasi mas komportable ako sa dati kong salamin. Tapos na ang sukatan. Good for 7 to 10 days daw. Okay, so nandito kami ngayon guys. Sama na rin, samahan na namin ang pag-grocery. Ayan. So, kukuha na lang kami ng aming mga kailangan dito.
Guys, natapos na rin yung eye appointment ko. Na-check up na yung mata ko. Abutin daw ng 7 to 10 days bago daw makuha yung salamin. Pero tiyaga-tiyaga na lang muna ako kahit sumasakit yung mata ko. Inabot din kami ng mga 2 hours bago natapos. Kaya medyo nagugutom na ako, hindi pa naman ako nag-almusal. So ito talaga yung resulta ng pag-aantay. Nagutom na ako. Kaya ayun, nag-request na lang ako sa asawa ko. Order na lang kami ng hamburger sa Burger King. Yun na yung kain ko. Breakfast and lunch. Hamburger lang. So mamayang gabi na lang ako babawi. Magluto na lang ako ng medyo masarap. Babawi ako. Importante na gawa ko na yung eye appointment ko. At kahit papano, maano na rin yung mata ko. Dahil tinitiis ko lang talaga eh. At doon na rin guys, mamaya doon na ako kakain sa bahay ng lunch ko. Iuwi ko lang yung hamburger ko. Hindi ako komportable dito. Hindi ko na nga sinamahan yung asawa ko. Siya na lang yung pinalabas ko. Sabi ko, magantay na lang ako rito sa sasakyan. So guys, dahil gutom na ako, andito na yung aking burger.
Ayan. Hindi na ako makapag-antay. Mauna na akong kumain. Ayan. Oh. Gutom na ako, gutom na. Kaya kakain na lang muna ako. See? Isang piraso lang to pero sulit na ako rito. Ayan o, laki-laki. Ayan. So dito kasi guys, pag mag-order ka, tatanungin kung may cheese ba yung hamburger mo o wala. Kaya hindi na umorder yung asawa ko ng cheese kasi may cheese naman kami. Ayan. So ako na maglalagay ng cheese. Ibang klase talaga, no? Bakit kaya tatanungin pa nila kung gusto mo ng cheese o hindi? Ayan. Gutom na talaga ako. Kaya hindi na ako makapag-antay. Oh, laki-laki ng hamburger ko. Oh. Siguro yung hamburger dito sa ano, hamburger guys sa Pinas, kalahati lang dito. Lalo na sa McDo. Yung isang hamburger hindi ka mabubusog. Pero dito isa lang, okay ka na. So medyo natatabangan ako. Sanay kasi ako sa maalat. Kaya lalagyan ko na lang ng paminta and iodized salt. Yan, mahilig kasi ako sa maalat. Yay! Guys, excited na ako tong araw na to kasi nakatanggap ako ng message galing sa aking doktor na pwede ko na daw pick upin ang aking glasses. Sa wakas.
So guys, nandito na ako ngayon sa optical. Ayun. Merong dalawang tao sa harap ko. Ayan, nakapila ako ngayon for pick up my glasses.
So ito na guys. Ayan, nandito na ngayon. Ina-adjust pa yung tornilyo kasi medyo maluwag.
So ito na guys. Ayan. Ayan, maganda na. Komportable na akong isuot. Hindi na ako nahihilo. Tsaka ang linaw-linaw na ng aking pakiramdam. Ayan. So nandito ako ngayon guys sa labas. Naantay ko yung asawa ko dahil may pinuntahan lang. So ayan. Excited ako. Ang ganda-ganda ng... Ang linaw-linaw niya talaga. Kaya masaya na ako. Hindi na ako mahirapan mamaya magbasa. Hindi na ako mahirapan sa aking live streaming.
Ayan na yung aking pick up. Come on, come on, come on. I'm so excited.
Saya-saya lang. Ang saya-saya ko lang guys kasi parang ilang months ko rin yung pinagtitiisan. Parang masakit na yung ulo ko. Ewan ko, hindi ko kasi naisip yun na iniisip ko kasi pag uwi ko ng Pinas doon na ako magpagawa kaso hindi nga ako natuloy. So, tiniis ko muna yon. Eh, wala na akong choice. Hindi ko alam kung kailan ulit ako uuwi. Sabi ko, dito na lang ako magpagawa ulit ng salamin ko. Kaya ayun, sa wakas, natapos na rin yung aking paghihirap. Yay! Masabi ko lang pala, bakit nga pala minsan sumasakit na yung mata natin? Dahil sa nasobrahan na tayo sa YT. Kaya kayo dyan guys, dahan-dahan lang kayo sa pagwa-YT nyo ha. Dahil ito na yung epekto, sumasakit ang mata. Eh, nakaka-relate din kayo dyan, ano? So guys, nakauwi na rin kami. Ayan, nandito na kami sa bahay. At so far, maganda pa rin yung aking paningin, malinaw pa rin. <laughs> At ready na ako guys sa aking pananghalian. Kasi ano na, tawag doon, mga alauna na pala. Wala pala akong relo. Tingnan ko sana. <laughs> Siyo nga lang. <laughs> Tingnan ko kung anong pagkain namin. Ayan, beef steak pala pagkain. Kalimutan. Ayan. At, ano pa bang meron ako? Ito lang yung aking ulam. Ayan. Kaya pala guys, kanina matagal ako nasundo ng asawa ko kasi nakalimutan niya kung anong car yung dala-dala niya. Hinahanap niya yung car namin, hindi pala car namin ang dala. Yung car ng anak ko. Nagantay muna ako sa labas. Mga 10 minutes siguro ako nagantay. Dahil naligaw pala siya. Katabi niya na yung sasakyan. Hindi niya alam na yung pala yung dala-dala niya. Talaga naman, oo. Tara guys, kain na tayo. Medyo natatakam na ako. Ayos. Masarap. Masarap pa yung luto ko. <laughs> So, yun lang guys. Isi-share ko lang sa inyo. Sobrang saya ko dahil na napalitan ko na nga yung aking salamin. Ayan. Bagay ba sa akin? <laughs> So, yun lang guys. Thank you sa Panonood nyo lagi guys ng mga videos ko at yung hindi pa nakasubscribe sa akin, please don't forget to click the subscribe and like my YouTube channel, and please don't forget to click the bell para magiging updated kayo sa lahat ng mga videos ko. Okay? Thanks for watching guys. Bye!